Sino sila?
Sino?
Sila ang apat na komiks character na sina Aris, Kin, Dardo at Ramiro. Si Aris ay may agimat ng paniki, si Kin ay may agimat ng kuwago, si Dardo ay may agimat ng sawa, si Ramiro ay may agimat ng bulaklak. Sila ay tinawag na ApatNaAgimat na kinatha at sinulat ng Filipino komiks writer novelist na si ClodualdeDelMundo at nalathala sa mga pahina ng Filipino Komiks ng Ace Publication noong 1961. Iginuhit ito ng lagi niyang katandem na Filipino komiks illustrator na si Fred Carillo. Isinalin ito sa pelikula ng Cirio Santiago Film Organization sa ilalim ng pamamahala ni Direk Efren Reyes at ginampanan nina Cesar Ramirez, Johnny Monteiro, Efren Reyes at Eddie Fernandez ang title role.
Okay!
Next time, more info about Filipino komiks character. Thank you very much and God bless you all.